Yo, what's up? This is MARTEC Motovlogs. Alright mga ka-text, good morning, good morning. So maggagala tayo ngayon mga ka-text. So susubukan lang natin tong bago nating action camera. Nabili ko to sa Shopee mga ka-text. Nabili ko to sa Tangkuro PH sa murang halaga mga ka-text. Around 3,500 may action camera ka na na parang GoPro. So itong nabili kong action camera mga ka-text, ito ay isang O6 S60 TR. So nabili ko to sa Tangkuro sa may Shopee. So ngayon susubukan natin kung malinaw ba talaga ang kuha nito, kung maganda ba ang capture, no? So itong setup natin ngayon mga ka-text sa O6 ay naka 2.7K resolution tayo at 30 frame per second or 30 FPS. So naka-off yung ating stabilization at yung ating distortion naka-on. So naka wide angle lang tayo mga ka-text, no? Kasi 170 degrees lang tong kay Tangkuro. So merong nagbibinta ng O6 dito sa Philippines kay ALX Action Camera and Motorcycle Girl. Ang kakaibahan lang kasi mga ka-text, eh, medyo may kamahalan yung kay ALX, no? Around 7,900 yata yon. So pero maganda mga ka-text. So ang kaibahan lang sa Tangkuro kasi yung lens niya 170 degrees yung kay Tangkuro, pero yung kay ALX 185 na yun mga ka-text, 185 degree. So napakalawak ng kuha niya. So itong kay Tangkuro may kasama ng package mga ka-text, no? Mga freebies. Kasama na dito yung external microphone na nabili ko. So may kasama ring chain mount para sa helmet, kung saan doon natin ilalagay itong ating O6 S60.
So subukan lang natin mga katex kung maganda ba talaga ang kuha, ano. So far sa mga napapanood ko sa mga videos ng mga user nitong O6, eh napakaganda naman ng kuha. Okay na okay naman. So bago ako bumili nito mga katex, no, ni-review ko muna yung mga video kung talaga bang maganda yung kuha niya. Tsaka nagtatanong na rin ako doon sa isang grupo, sa grupo ng O6 user, kung anong mga setup nila. So sinubukan ko lang. So itong gamit ko ngayon ay naka 2.7K resolution tayo at 30 frame per second. So pupunta lang tayo ngayon mga katek doon sa Pika House, no? May bibilhin lang tayo doon, isang favorite nating cookies, no? So maganda rin naman tong O6 mga katex, no? Mumurahin lang. So talagang 3,000 may action camera ka na, 3,500. So magagamit mo muna sa pagmumotovlog. So naisipan ko kasi itong magmotovlog mga katex, no? Kasi kahit wala kang videographer ay makakapag-video ka gamit itong chain mount. So may content ka. Bawat araw makakagawa ka ng video. So hindi ka mahihirapan kahit magsalita ka na magsalita mag-isa, okay lang sa'yo kasi walang nakikinig, ikaw lang eh. So hindi ka mahihiya. So kagaya nating baguhan, mahiyain. So ito na lang, no? Ito na lang ang tanging paraan para makapag-vlog tayo o makapag-video tayo. So tsaka isa pa, nakakapag joyride ka rin, no? Nakaka-rides tayo. Mga chill rides lang, tamang arangkada lang, okay na. At least malilibang ka. At saka itong action camera, eh, pwede mo rin gamitin, no? Sa pagra-rides mo, no? Pwedeng ebidensya kung in case may emergency, so pwede ito gamitin. So sa mga baguhan pa lang, kagaya ko, pwede ito muna bilhin natin. So mura lang. So hindi naman kasi natin kaya yung GoPro, ang mahal nun. So dito lang muna tayo sa affordable. Maganda rin naman ang kuha, parang GoPro na rin naman eh.
So kung gusto nyo mag motovlog, ayan, bumili na kayo. Hindi ako nagpo-promote ng OSIC ha. So ito ay ibinahagi ko lang sa inyo kung sa mga gustong mag motovlog kagaya ko. So sa mga beginner na tulad natin, oh, dyan lang muna tayo sa affordable. Pero kung sa tingin natin mga katex, no, hindi maganda yung kuha ng lens natin, ay magpapalit tayo ng lens. Pwede rin naman palitan tong lens na to. Marami din naman sa Shopee. So sana nakuha tong handlebar ng ating motor o kaya itong dashboard ng ating motor. So maganda. So maganda kasi mga katex, no, kung kitang kita yung dashboard o handlebar ng ating motor habang magbibideo. Kasi parang may buhay yung video natin. So hindi ko nga ino-on yung stabilization para wide yung kuha niya. Kasi pag naka-on yung stabilization, parang lumiit yung kuha niya, lumiit yung video. So hindi ko na ino-on yung EIS or Electronic Stabilization System. Diyan lang tayo sa may Fika mga katek, no? Bibili lang tayo ng favorite natin na coffee. Mura lang naman eh, tag 75 lang yata. So, dito lang tayo muna. Ayan, Fika water. Oh, mayroon silang water refilling dito. Water station. Sir, good morning. Papalit ako trog ko kaning. Oo. Isa lang. So titingin-tingin tayo mga katex, no. Dito maraming pasalubong. Pwedeng pasalubong nyo sa inyong mga kids. Ito may cheese rings. Tag 150 yata. Ito mayroon dito mga chichirias, nachos. 55? Abot na abot ni. Na wala, 40 lang.
Yan, Pika House with offer experience. So kung galing kayo ng Enchanted, may mga pasalubong dito. Ayan, mga chichirias, Monchitos. Ay na lang, ay na. Okay na. Thank you. So yun, kung gusto, punta lang kayo dito sa Pika House. Marami silang mga pasalubong. So pag uwi nyo galing Enchanted, pwede kayong pumunta dito. Alright, uwi na tayo mga katex. Yun lang sadya natin dito, yung cookies. Sarap kasi yung cookies nila.